Patay ang mag-asawang pinagbabaril ng isang gunman habang nakasakay sa kanilang tricycle sa Barangay Patong, Magsingal, Ilocos Sur. Nakilala ang mga biktima na sina Maynard Onciano Toreno, tatlumpu't tatlong taong gulang, at si Mary Rose Tabag Toreno, tatlumpu't dalawang taong gulang, parehong residente ng nasabing lugar. Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radyo Vigan kay Police Lieutenant Richard Pajo ng Magsingal Police Station, sakay ng kanilang tricycle ang mga biktima kasama ang kanilang siyam na taong gulang na anak nang pinagbabaril ito ng sospek na nakasuot umano ng bonnet at pagkatapos ay agad na tumakas. Nagtamo ng tama ng baril ang mga biktima sa iba't ibang parte ng kanilang katawan habang ligtas at walang galos ang kanilang anak. Naitakbo sa ospital ang mga biktima ngunit dead on arrival ang mister habang ang misis naman ay namatay matapos sumailalim sa operasyon. Nabatid na bago namatay ang babaeng biktima ay nabanggit umano nito ang isang nagngangalang Erwin Ubilas ang bumaril sa kanila. Hinihinalang isang kalibre kuwarenta y singko at M sixteen rifle ang ginamit sa pamamaril base sa mga nakuhang empty shell sa crime scene. Patuloy ang pagsisiyasat ng mga otoridad kung ano ang motibo ng insidente dahil napag-alaman na ang lalaking biktima ay sospek sa pamamaril sa kanyang pinsan. Patuloy ang pagsisiyasat ng mga otoridad kung ano ang motibo sa insidente dahil napag-alaman ng lalaking biktima ay naging sospek sa pagpatay sa kanyang pinsan noong Enero dos mil twenty-five.
Uh, mga biktima natin ay ina- inabangan ng mga suspetsya doon sa Barangay Road, mm. uh, Barangay Patong. Mm. As per uh, nakita namin doon, together with the SOCO, uh, mayroon kami na-recover na empty shell ng M sixteen at saka caliber forty-five. Mm. Itong uh, lalaki, pero itinakbo pa namin silang dalawa, pero itong lalaki uh, declared uh, dead on arrival, and then itong asawa niya na-transfer doon sa Gabriela Silang, but unfortunately uh, kaninang hapon ay na-declare na patay na. They uh, continuous po yung hot pursuit operation namin para doon sa possible uh, arrest of the suspect.
Mula rito sa Bombo Radyo Vigan, ito si Bombo Jan Joshua Cabatic and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.